Ang buhay! Good morning to all! Ah, ito yung eksena ko tuwing umaga. Ganito ka-busy yung tindahan ko kapag school days. Ah, hindi ka, kailangan talaga na maaga kang bumabangon. So, para saan nga ba tayo bumabangon? Ako, bumabangon ako para sa aking pamilya and bumabangon ako para sa aking mga suki. So, kailangan akong bumangon ng maaga para magbukas kasi nga, ah, dito sa tindahan sila bumibili ng kanilang mga snack. So, ayan, kapag uh, school days, busy-busy, buti na lang at meron si Ate Ayla na katulong ko kapag walang klase. O, diba? So, sa mga mamis dyan, uh, turuan na rin natin ang ating mga anak na magnegosyo. Kasi nga, uh, di natin alam ang buhay, kung makatatapos sila o hindi, at least alam na nila kung paano magnegosyo. So, ganito ang eksena to everyday, Monday to Friday. So, ganyan yung mga batang tumer ko, yung mga customer ko na yan is palagi dito bumibili. So, busy talaga ako every day. So, ngayon may idea na kayo kung gaano kahirap ang may tindahan. Ah, ang pagtitindahan ay hindi naman talaga madali. Sa totoong buhay, wala naman talagang madali. Kailangan natin itong paghirapan, pagsumikapan upang makita natin ang paglago ng ating negosyo. Kapag may negosyo ka, kasari, kailangan mong matutong mag-adjust sa buhay. Halimbawa na lang kapag uh, dati hindi ka, hindi ka bumabangon ng maaga, kapag may tindahan ka, kailangan na kailangan talagang bumangon ka ng maaga para makater mo yung mga needs ng mga customer mo. Kasi nga kapag late kang nagigising, ang, ang siste, yung mga dati mo ng suki, lilipat na sa iba. Kailangan na talaga nating mag-adjust uh, para sa mga needs ng ating customer. Halimbawa na lang, pag kumakain tayo at may mga, may mga bumibili, di ba iniiwan natin kasi nga top priority natin yung ating mga customer. May mga times pa nga na, na nakakalimutan nating mag kumain, uh, asikasuhin ang ating mga anak kasi nga meron tayong ma, uh, ginag-abala tayo sa ating tindahan, pero okay lang yan. Alam ko, naiintindihan nila na para sa kanila kung bakit tayo nagsusumikap. May mga times na napapagod din ta- tayo at alam ko marami sa mga kapwa kasari ko ang nahihirapan, nawawalan ng pag-asa, nadidismaya lalo na at hindi nila nakikita ang paglago ng kanilang mga negosyo. Kasari, magpatuloy lamang tayo, magsipag, magtiwala sa sarili, at magtiwala sa Diyos at pasasaan ba't makikita natin ang inaasam nating paglago. Huwag na huwag tayong mawalan ng pag-asa, kundi Sabay-sabay, sabay-sabay tayong kumilos. Kung di ka magsisipag, kung di ka magpapatuloy, sino pa ang tutulong sa'yo? Lagi nating iisipin na tayo lamang ang makakatulong sa ating sarili sa gabay ng ating Panginoon. So, kasari, lalo pa tayong magsipag, magtiyaga, at magsumikap, at matutong mag-impok para sa inaasam nating tagumpay. Have a nice day, kakasari, and God bless sa ating mga negosyo.